Good afternoon guys Meron na tayong nabili Ito Bago Nalagay natin dito Sa electric pani bushing Ito kasi surang bagal na Iyon Ano naman siya Maluwag Maluwag yung ano, Shafting Kaya wala nang ibang ano. Ito lang yun Guys, si kakabit, eh kakabit na ni Rickman. Yeah. Yan na. Sobrang luwa guys. Eh. Hmm. Kaunting ano lang. Ano itong electric pa na Yan asahe guys. Papalitan na nani Rickman. Yan you know. o. tape ay yun na guys nandito na ating kapasitor 1.5 450 yun 1.5 450 testing time <laughs> testing na natin guys to 20 Yo Sobrang nakas nice. Number 1 Hehehe Yan o Sabi na Ito lang Ito lang talaga Ito so, Balibag na to Yan o Kumbinsing know, 50 lang yan guys 50 pesos lang katapat you know. babalik ko na sa pwesto niya yan guys number 1 number 1 pinakamabilis pinakamabilis na pag ng electric fan you know tulang lang kapas ito yun know. ay yun o guys mayroon na naman tayo naayos na electric pa ni Bose number one lang yan yan off number one sobrang bagal kasi ito ang, ang number 3 niya. halos ano mas malakas pang number 1 sa number 3 nito yun yeah, no? o okay, na okay oaks na oaks na guys wala namang polarity yun. ang electric fan. yan bike wheel maganda to ina ganito na ito pa huwag lang yan matumba pag natumba basag yun ano yan guys hanggang dito nung guys pasilip sa pinakamabilis na pag ayos ng electric pan pag sira ang kapasitor Hey guys bye, bye thank you for watching vai, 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 Bye bye, guys. Thank you for watching.